Mababa lang ang boses ko. Kasi nga, malat ako. Meron ako dito nakitang avocado na merong bulaklak. Hindi nyo nakikita, no? Kasi isa akong ghost. <laughs> O, di ba? Ang nakikita ko dito ay meron ding abokadong puno, patay na. Tapos yung mga dahon niya ay kulay brown. Pag hinangin niya ng malakas, laglag lahat. Ayan. Tapos, hindi nyo nakikita, no? Yung nakikita ko. Ako lang ang nakakakita. Tapos, meron din ako nakikitang dahon ng anahaw. Ito, kulay green, tsaka yung dahon niya ay, ha?
Pwede sa live.
<laughs> Oh, di ba? Ito yung dahon. Kaya ako na yung camera ko. Sorry. Ipapakita ko sa camera.
Hindi. Eh, sa akin to nanonood ako.
Ah, okay.
Gumagana yung mic mo.
Oh, meron akong kausap, hindi niyo nakita yung kausap ko, no? <laughs> Meron din akong nakita ditong dahon ng gabi. Pero, ang dahon ng gabi ay nababasa. So, hindi to gabi, di ba? Ay, nabasa ako. Maulan kasi dito eh. Ang tunay na gabi ay pag nabasa, pag natuluan ng tubig ang kanyang dahon ay tatalsik lang. So, ayun ang tunay na gabi. O, alam niyo ba yon? At merong maingay dito mga birdie. Birdie, birdie. Ang pangalan ng aming bird ay Birdie Birdie. Kasi mga green sila. Kaya Birdie Birdie. Meron din dito gray. O, di nyo nakikita yung ibon, no? Ako lang ang nakakita. <laughs> O, diba? Dali, papakita ko sa inyo yung nakikita ko. Saan ba yung camera ko? Dali nga. Kasi, bakit parang narinig ko yung sarili kong boses? Ipapakita ko sa inyo yung aming birdie birdie. Ayan yung aming birdie birdie, ang iingay. O, kita nyo? Sila yung mga birdie birdie, di ba? Cute ng aming birdie birdie. At andito ako sa bahay ng mga Mars. At ito yung avocado na may mabulaklak. Ayan o. Yung sinabi ko kanina, di ba? Mga avocado na may bulaklak. At avocado na kulay brown. Ayun o. Ayun yung, ay, puno ng avocado na patay na. Ayan, di ba? Sinabi ko yung kanina, di ba? Ayan. Tapos, andito rin yung gabi na, ayan, hindi naman talaga siya gabi. Yan ay halaman. At ito yung puno ng, ay, dahon ng anahaw. Anahaw ba yan?
Na ang dahon niya ay ganyan lang. Di ba yung anahaw ay mahaba yung tulis-tulis ng dahon? So, anong tawag dito? Anahawlit? Kasi bulilit? <laughs> Joke yon. Ito naman yung aming halaman. Di ko alam pangalan itong halaman na to. O, di ba? Meron din kaming baliti. <laughs> Ayan. Ay, hindi pala yung baliti. Iyan ay jackfruit. Jackfruit ba yan? Rubber tree. Rubber tree ba yan? At meron ako nakita doon. Ayan. O, ito at meron din kaming, ang tawag dito ay guyabano. <laughs> Guyabano ba yan? Patay. At meron din kaming pandan. O, ayan. Maliliit pa. At ito yung sinabi ko kaninang baka sa saging na maliliit. Sinabi ko yung kanina, di ba? Saging na maliliit ang bunga. Saging ba yan? Ito rin yung kanyang puno, maliit. Kaya kung ano yung puno, siya rin ang bunga, di ba? Kung anong puno, siya rin ang bunga. Ibig sabihin nun ay maliit. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yan ay dito sa aming halamanan. Halamanang unti lang. Ayan. O, kita nyo na? Gusto nyo ba ako makita o ayaw nyo ako makita? Kahit ayaw nyo ako makita, magpapakita pa rin ako. Charan! O, di ba? Nagamit ako nito eh. <laughs> Ayan. Tinesting ko lang ang mic, ang mahiwaga kong mic. O, ayan, di ba? Nakita nyo na ako, di ba? Kanina, hindi nyo ako makita kasi gumamit lang ako nito. Tapos yung camera na andun. Tapos, ayun yung may maingay na ibon. Ayan. Naririnig nyo na ba ako? Malakas na ba ang boses ko kahit mahina lang ang salita ko? Ayan. Tapos, pakita ko muna yung mga ibon. Ayan. Yung mga ibong ligaw. Kaya nakakulong. Ayan. So, nakita nyo na ako. Ayan. Kanina nagsasalita ako, nawala ako sa camera. Ngayon, nandito na ako, di ba? O, di ba? Charan, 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 charan. <coughs> May naamoy akong paminta. May dumating na paminta sa ilong ko kaya na-check ako. O, tinesting ko lang talaga ito. Nakapula na naman ako. Bakit pag nagla-live ako, lagi ako nakapula? Oh, ayan, oh, parang isa lang ang damit ko, ganon. <laughs> Tapos wala pa akong ligo, nawala yung ulan. Maliligo ako sa ulan. O, di ba? O, di ba? O, di ba? O, di ba? Ayan. Maliligo uli ako mamaya pag lumakas ang ulan. Thank you sa viewers ko, sa mga nanonood na anim na anim lang sila. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Tinesting ko lang talaga ito kung gumagana. Matagal ito sa akin, mga mag-isang taon.
Ayan. Hello, hello. Gusto ko maligo na wala nang ulan. Tapos lagi na lang ako nakapula. Ayan. Charan, charan, charan. Andito ako sa, ang gamit nito ay pang ano, ang gamit niyan ay panlaban sa araw. Ayan. Hello sa mga viewers ko. Thank you for watching. Kay Eric, kay Kevin, kay Bits Bits, kay Ferdinand, kay Marvin J. Hollis. Pwedeng Holes na lang, Holes na lang. Holes Candy Holes. Thank you for watching. Nag-testing lang talaga ako nito. Charan, charan, charan. Tapos yung aking mga birdie, ang pangalan namin ay Birdie Birdie. Ayan, sila mga Birdie Birdie. Ayan, Birdie Birdie. Birdie Birdie. Yuhu, Birdie Birdie. Ayan, si Birdie Birdie. Ayan. Yung dalawa na yan, nahuli lang namin dito yan. Ayan, oh. Pinaghiwalay sila. Pero magjowa yan sila. Nahiwalay ng kulungan. Dito sila nangingingain sa baba. Hinuli namin. Siguro nakawala to sa ibang ano, kulungan. Ayan, oh. Ayan. Yung mga, yun, yung mga nandun sa higaan nila. Ay, hindi yung higaan. Ayan, sa kulungan nila. Sila yung nandyan, yung tatlo na yan. Yung isa doon, anak yun. Ayan, oh. Anak nila yun. <clears throat> Anak nila yan nito. Tapos, nangingitlog lang nangingitlog, hindi naman pinipisa. Buti pa ito dito, ayan, nanganak na ng isa, nakalaya, nakalayas. Kaya ang kapalit ito, isa, dalawa. Ayan, sila. Huli namin yan, kapalit nung anak nun, no. At meron siyang anak na dalawa. Maliliit pa, nag-ano pa lang, tumutubo yung balahibo. Ayan. Hello. Ang init na dito. Wala ulan, maliligo ako. At bye-bye na nga. Hello guys, bye-bye. Thank you for watching.